Halos na kompleto ko na nga pala yung mga piyesang kailangan ko dito sa binubuo kong project bike. Yung dating nanlilimahid sa itsura, malapit nang maging halos brand new ngayon.
Yung kaya
Dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko para mapapogi ulit to. Bale, ito na nga pala yung pang-anim na araw ng pagpapapogi ko dito sa nabili kong napabayaan na Suzuki SkyDrive.
at
Dahil nakompleto ko na rin lang naman yung mga piyesang kailangan ko isalpak dito, puro pagkakabit na lang halos yung gagawin natin. Ito nga pala yung una kong isasalpak dito, itong air filter, kaya tinanggal ko na nga pala yung mga tornilyohan nitong airbox.
ito
Ito nga pala yung sumalubong sa akin, wala na kasi yung pinaka-filter niya, yung casing na lang yun nandito sa loob.
at ito kaya
Nung nalinis ko na nga pala yung loob, hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik, ikinabit ko na rin tong bagong filter.
dahil
Dahil all stock lang naman yung makina nito ni Tagtag, mas mainam na ganito, at least kahit papano nasasala yung maruming hangin.
kaya
Isa-isa ko na nga pala ulit binalik tong mga screw na binaklas natin kanina.
ka
Kakabit ko na sana yan dito sa taas, ang problema hindi na kasya, nakabit ko na kasi yung gulong. No choice, kailangan kasi ulit tong baklasin.
kaya
Hindi naman ganun katrabaho kaya walang problema.
hindi kaya
Nang natanggal ko na nga pala yung gulong, ito na yung time para isalpak natin to dito.
kin
Kinuha ko na nga rin yung throttle cable, baka kasi magkalimutan, medyo sisikip na kasi rito kaya nilagay ko na rin. Nang naisalpak ko na nga pala dito sa stopper, ikinabit ko na rin tong pinaka-nut, bale ito yung naghihigpit dyan para hindi gumalaw.
kaya
Nung nailapat ko na nga palang maigi tong airbox, kinabit ko na rin tong hose, tapos sinigpitan ko ng maigi yung pinaka-clamp.
kaya at
Dahil halos wala akong makitang accessories na pwede rito sa SkyDrive, halos pang Mio yung mga kinabit ko.
ko
Pinalitan ko kasi ng yayabangin na brake arm, dati kasing nakakabit dito, puro kalawangin na.
may
Mga konting modification lang dahil pang Mio kasi talaga to, pero kaya namang gawa ng paraan. Kaya nung naikabit ko na nga pala yung brake arm, saka ako pinukpok dito sa may bandang brake shoe para sumagad sa dulo.
kaya kaya
Kaya nung naiayos ko na nga pala yung pagkakalapat tsaka yung pagkaka-adjust, saka ako hinigpitan dito sa taas.
at
Para makita natin kung sakto lang ba yung braking system natin, kinabit ko na nga pala ulit tong gulong para matesting.
bag
Bahagya ko nga palang inikot tong gulong, sabay hatak ng preno, saktong-sakto lang yung kapit.
kaya
Kinabit ko na nga rin pala yung adjuster.
da
Dahil halos mapuputol na nga pala yung brake cable sa sobrang daming kalawang, kaya bumili na rin ako ng bago. Kaya nilagay ko na nga pala yan dito sa ilalim, tapos in-unbox ko na rin tong bagong spring na ikakabit ko dito sa dulo.
kaya walang
Ang kakaibang pyesa or sobrang mamahalin na nakakabit dito kay Project Tagtag, pero isa lang yung sigurado, malinis tignan.
total
Total, hindi naman tayo sasali sa motor show, sapat na tong magagamit mo sa araw-araw.
plano
Ano ko din kasi ito ipamigay sa susunod na buwan, kaya sa mga solid sumuporta, alam nyo na yan.
sigurado
Siguradong napakabuenas din ang mapapamanahan nito dahil medyo may pagbali sa leeg talaga, lalo pag nakita mo. Dahil napakabihira mo na lang makakita ng poging SkyDrive, lalo na yung nagastusan maigi.
dahil
Bale, no, unti-unti ko na nga palang ikabit lahat na nandito sa harapan para sa mga susunod na video, puro kaha naman yung isasalpak natin.
nilagay
Ko na nga rin pala tong fuel hose, pati tong mga breather, isinalpak ko na rin lahat.
bumili
Bumili na nga rin pala ako ng bagong spark plug, eh tinanggal ko na nga pala tong luma.
at
Baka may kilala nga rin pala kayo nagbebenta ng engine shroud nito, kalahati lang kasi yung naikabit ko.
halos
Halos dalawang linggo na kasi ako naghahanap pero wala talaga akong makita.
hindi
Hindi kasi ubra na kalahati lang, lalo kapag ni long ride para mabilis mapalamig yung makina.
kaya
Binuksan ko nga rin pala yung gilid nito dahil binilihan ko rin to ng bagong oil filter.
at
Pati nga pala yung engine oil nito, ibinaba ko na rin dahil magpapalit na rin tayo ng bagong langis. Dahil maalaga naman yung dating may-ari nito, Expected ko pa nga pala na marami pa talagang langis na tutulo.
at is Ta.
Tama nga yung sabi sa hula, pero hindi na siya ganun kapulahan, maitim na konti. At sa dami nga pala ng nabuo kong project bike, parang ito lang ata yung nabili ko na nakarehistro pa hanggang sa susunod na taon.
Te. Pang.
Araw-araw kasi talaga na service to ng dating may-ari. Ang problema lang, nagloko yung electric starter. Tapos sinabayan pa na bumilog yung kicker, kaya hindi niya na talaga nagamit, napabayaan ng literal.
Ter.
Bale, itong gauge nga pala yung sunod na ikakabit natin, kaya in-unbox ko na nga pala tong bagong lens na isasalpak ko.
Bal.
Parang nasa ninety percent ata ng piyesang ikakabit natin dito, puro original.
Para
Siguradong pangmatagalang gamit na rin. At yung mga switch nga pala nito, karamihan mga sirana, kaya binilihan ko na rin ng isang set.
N. Kaya.
Isa-isa ko na nga pala yung sinalpak dito para maikabit na rin natin yung wiring. Tinanggal ko na nga rin pala yung screw nitong gauge dahil papalitan na rin natin to ng bagong lens.
Tinanggal
Dahil ito talaga yung magdadala ng itsurang brand new nitong motor.
Das. Sulit.
Ulit na rin kasi yung labintatlong taon nito sa serbisyo, kaya medyo may crack na talaga tong mga lumang lens. Bali sa pagtatanggal nga pala niyan, meron lang yung mga ngipin na lock dito sa ilalim.
Bals.
Ibubuka lang ng konti, saka hugutin yung lens. Tapos kapag ikakabit na, ganun lang ulit yung gagawin.
Tapos.
Itutulak lang ng bahagya para sumagad.
Kaya.
Nung naisalpa ko na nga pala na maayos, ikinabit ko na nga rin pala yan dito sa handlebar, sabay nilagay ko na rin yung dalawang screw. Hindi ko pa nga pala to hinigpitan maigi dahil magkakabit pa ako ng hand grip, pero para hindi magasgasan, nilagay ko muna.
Crew.
Pati nga pala tong susian, ipinwesto ko na rin, tapos nilagay ko na yung dalawang tornilyuhan niyan.
Pa. Idin.
Dinamay ko na nga rin pala pati itong stay bracket para maikabit na rin yung mga busina.
At.
Dahil nabili ko nga pala to na hindi tumatakbo, hindi ko rin sigurado kung gumagana pa yung harness nito. Pero malalaman ko din lahat yan kapag naiayos ko na, tapos kapag nalagyan na rin ng baterya. Bale, dalawang busina nga pala yung nakalagay dito, kaya tinornilyuhan ko na rin yung gitna.
Ba.
Naka full wave na nga rin pala yung charging system niya. Inayos ko na nga rin pala yung wirings dito sa dulo para sa susunod na video maikabit na natin yung taillight.
Sunod.
Sunod ko nga palang ginawa, ipinwesto ko na rin tong stator, nilagyan ko na rin yan ng dalawang tornilyo.
Sinal.
Sinalpa ko na nga rin pala tong kabitan ng pan para malagay na rin natin yung engine shroud.
Ginamit.
Ginamitan ko na nga pala ng impact para siguradong mahigpit yung nut. Kaya itong pan naman yung ipinorma ko dito sa mga butas, bali meron lang yung tatlong tornilyuhan.
Isa-isa.
Isa-isa ko nga palang hinigpitan gamit lang yung kamay ko, tapos nung kumagat na, saka ako ginamitan ng impact.
At.
Para mas malinis nga palang tignan, bumili na rin tayo ng bagong pan cover.
Gag.
Gagamitan ko pa sana to ng mga yayabangin bolts, ang problema nagkaubusan na pala.
Pero.
Pero para maikabit na natin yung ibang pyesa, kailangan na talaga isalpa, kaya ginamitan ko muna ng kalawangin.
At.
Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina, dahil kalahati lang yung nabili nating engine shroud, no choice, kailangan na kasi nating ikabit to. Sa mga hindi gaanong kaalaman, bali dito nga pala dumadalo yung nanggagaling na hangin dito sa pan.
Sa.
Kaya kung mapapansin nyo, dito nga pala nakakabit yan sa may block para siguradong mapalamig niya yung makina.
Kaya.
Hindi kagaya sa mga modelong scooter ngayon na mga high-tech na, gumagamit na ng coolant.
Na. At.
Bago nga pala magkalimutan, dahil din rin na natin yung langis kanina, nirefill lang na rin natin to ng bago.
Kaya.
Kaya nung nailagay ko na nga pala yung eight hundred milliliters, hinigpitan ko na nga rin pala tong dipstick para siguradong walang tulo.
At ito.
Ito na nga pala yung mga pyesang naisalpak natin ngayong araw. Marami pa to, kaya abangan nyo yung susunod na episode. So ayun na nga, ito nga pala yung mga natapos natin gawin ngayong araw. Ayan, naikabit na nga pala natin yung buong harness, pati itong gauge sa taas, yung airbox, pati itong shroud, tsaka yung iba pa mga wirings dito sa harap. So yung kaha hindi pa natin nasimulan ikabit dahil uh, marami tayong hinabol na mailagay ngayong araw, kasama nga pala yung preno sa likod.
Pero siguro bukas itutuloy uli natin yung pagkakabit nito. Sigurado marami na tayo may kakabit sa kaha nito. Kaya sa mga nag-aantay ng magiging resulta nito, abangan nyo yung video natin bukas. And bago pala natin tutuluyang tapusin, konting update lang para dun sa ipapamigay natin na Honda Dream. Sa mga nagtatanong kung paano, napaka-basic lang, i-download nyo lang yung game app na nandito sa comment section. Right? So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na laro na dapat i-download nyo, i-install nyo para magkaroon nga kayo ng chance na mapamanahan nung binuo natin na Honda Dream this coming October katapusan. So ito nga, kapag na-install nyo na, kung bago lang kayo dito, ang gagawin nyo ay i-click mo lang tong register. So basic info lang naman yung itatype mo rito. Ayan, mobile number mo, password, tsaka O T P. So kapag okay na, i-confirm mo na yan. Kapag may account ka na, punta ka naman dito sa login, pindutin mo lang yan. So ito na yung pinaka-game. Ayan, marami kayong pagpipilian dito. Nasa sa inyo kung ano yung trip nyong laruin. Meron ditong Boxing King, Charge Buffalo, tsaka Money Coming. Pero ito yung madalas kong nilalaro, Dragon versus Tiger. So sa mga magtatanong kung paano kayo maglalagay ng pondo rito, i-click mo lang tong wallet. Tapos pili ka lang dito kung magkano yung gusto mong uh, ilagay dito sa game. So kapag nakapaglagay ka na nga ng pondo, pwede ka na maglaro. Ito, ipapakita ko sa inyo yung sample game na meron dito sa Ace Game, itong Dragon versus Tiger. So i-click nyo lang yan. Tapos pili lang kayo dito kung magkano yung gusto nyo itaya. Pwedeng limang piso, sampu, singkwenta. So halos pabarya-barya lang, pwede naman. Tapos dito yung makikita kung kayo yung mananalo, kung ano yung mas mataas na baraha na lumabas. Siyempre yun yung panalo. Tapos dito dadagdag sa gold coins niyan. So subok tayo ng barya limang piso dito sa Dragon. So dito nyo makikita sa taas yan after nilang tumaya. So antayin lang natin. So yan, limang piso dito sa Dragon yung taya natin. Tignan natin kung tatama. Kaso mas mataas na number tong King, kaya talo tayo <laughs> ng limang piso. So ganun talaga, paswertihan lang to. Kung gusto nyo mag-out, pindutin nyo lang to. Ayan, quit muna tayo. Ayan, pwede pa kayong pumili na ibang laro, pero yun lang talaga yung madalas kong nilalaro, Dragon versus Tiger. Then kung sakali naman na medyo malaki na yung panalo nyo, mas maganda syempre i-out nyo na, i-click nyo lang tong withdraw. Tapos lagay nyo lang dito sa baba kung magkano yung gusto nyo i-out dito sa game. So ganun lang, di ba? Napaka-basic lang. Ulitin ko, kung gusto nyo magkaroon ng chance na mapamanahan nung uh, Honda Dream na binuo ko this coming October katapusan, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa, i-download nyo na to, right?